Hi mga ating, may in-order yung anak ko sa ano, sa Shopee. Ito siya. Ayan siya mga ating. In-order niya yan sa Shopee. Face massage nga daw po ito mga ating. Kararating lang po nito kanina. So ayan, itatry nga po namin ngayon sa aking pagmumukha. <laughs> Charot. <laughs> Sa aking pagmumukha. Ito siya mga ating oh.
Ay, no,
Maraming ano yan, bala para pang massage dito sa pagmumukha. <laughs> Ito mga ating yung ano, yung bala niya oh. Ito yung bala niya. 3 piraso po ang bala at saka yung isa na nakalagay na doon sa face massage. So itatry nga po namin mga ating. Ayan na siya mga ating. <laughs> Ah, grabe naman. Ang bilis naman. Oh, nagba-vibrate yung aking mukha.
Ang
Kailangan daw kasi pangpabanat yan. Pangtanggal ng mga wrinkles dahil nga po tayo ay nagkakaedad na. Papunta na po ako sa 40s. Kaya sabi ng anak ko, <laughs> maganito daw ako. Ang daming nalalamang ganyan, Diyos ko po. Tamad kasi ako mga ating magganyan-ganyan kahit mag-apply ng kung ano-ano sa aking pagmumukha. Ang i-apply ko mga ating itutulog ko na lang. Ayan, ganyan yan. Pati sa aking ilong. Ano, wag naman sa ilong kay pa nagbabaybay. <laughs> So, ayan mga ating tinry na nga po namin yung bilog na ano, pinakabala niya. Kaso tinigil ko na kasi nga nakikiliti ako. <laughs> Para akong mababay. <laughs>